So bali, tuturo ko lang sa inyo kung paano magpabalat ng guryon mga idol. Unang-una, ang plastic na gamitin nyo ay yung colored na garbage bag na nabibili sa palengke. Kung wala naman mabili sa palengke, try nyo sa yellow basket ni Boss K o kay ni Kuya Franz. May ganyang klase ng plastic. Bahala na kayo kung anong kulay yung gusto nyong piliin. So itong plastic na to ay makunat siya na malambot. Hindi kagaya nung plastic na sandubag o kaya yung plastic labo na tinatawag, malutong siya. Kapag pipisilin mo, maingay. Ito kasi kapag parang kukusitin mo, hindi siya masyadong maingay. Malambot yung kanyang plastic. Tapos, glossy siya, matingkad yung kulay niya o kaya makintab. Okay? So, eto, try na natin to pabalatan. Gamit tayo ng katol. Ayan. Katol lang yung pandidikit natin dito. Unang-una, syempre, ilapat nyo yung pabalat tsaka yung guryon nyo ng maayos. Okay? Tapos, ang una nyo dyan na idikit, etong ulo, sunod yung buntot, tapos yung magkabila ang gilid ng pakpak. Banatin nyo ng konti para syempre kapag ibabalot nyo na sa guryon, maayos o kaya ay makinis, pulido yung pagkakapabalat niya. Okay? So simulan na natin. Let's go. Ganito siya mga idol, ganito yung tamang pagpapaso, di ba? Ganyan nyo yun, yung ano, yung plastic. Tapos yung pagpaso nito, huwag nyong ididiin na ganun. Dapat dampian nyo lang ng ganyan, tapos pisilin nyo kaagad. Ayan. Sa mga nagtatanong kung mainit siya, mainit siya pero hindi siya masyado, hindi siya masyadong nakakapaso lalo kapag nasanay na yung kamay mo. Ganyan lang siya, oh. Hinay-hinay lang. Tapos, tig isang paso lang yan. Linya-linya yan eh. Hanggang dito. Diba? Magkakatapat lang, ganyan. Magkakatabi. Paso nyo lang na ganyan. Banatin nyo ng konti yung pabalat para syempre maayos. Ganyan lang. Okay na yan. Tapos dito.
Ayan, okay na yan. Tapos sa kabila rin, pakita ko ulit sa inyo. Ganyan, banatin nyo ng kaunti. Tapos ganyan. Tapos pasuin nyo ulit. Dampi-dampian nyo lang. Tandaan nyo yun, huwag yung didiinan mga idol. Tapos, sa una talaga, lalo kapag manipis yung plastic nyo, minsan nabubutas talaga yan. Pero, kapag nagsisimula ka, normal lang na mabubutas. Pero, pag nasanay ka na, sabihin na natin, expert ka na, hindi na siya nabubutas. Ayan. Practice lang mga idol sa pagpapaso. Ayan. Ganyan yung pagkakapaso niya. Ayan. Dito lang yung butas niyan sa ibabaw, pero sa likod, kung titingnan nyo, wala nang butas to. Ayan. Ganyan siya. So tapusin na natin to palibot para makita na natin kung maganda yung kalalabasan niya, okay?
Ganito lang siya parisukatan mga idol. Dito nyo siya itatapat, oh. Yan. Medyo gitna siya para maganda yung hagod. Huwag ganyan. Kasi kapag ganyan, sobrang likot. Tapos, minsan, iikot-ikot pa yan. Kaya maganda dito. Sa part na to. Ayan. Huwag naman dito sa gitna kasi hindi siya makakaangat. Dapat dito na parte. Ayan. Ganyan. Dito siya nakatapat. Okay? Gets nyo ba? Ayan, ganyan. Style natin. Ayan, dito siya nakatapat. Hmm.